Itong foundation ay hindi naman natin talagang pinangarap. Ano?
Mm.
Ako ay na-assign sa Catholic Trade Building at doon ko nakita yung dagsa ng mga taong grasa, mga batang grasa.
Mm. Hmm.
At uh, tumino sa isip ko yon ng matagal na linggo at tinanong, paano ba tayo makakaabot sa kanila?
Mm.
At yung pag-abot ay klaro rin sa akin na hindi lang pagkain ang nais natin ibigay dahil alam ko salat sila higit sa ligo.
Mm. Yan.
Kaya, so meron kain, dapat meron din ligo.
Mm.
Doon na rin nabuo yung pangalan na Kalinga.
Ayun.
Kain, ligo ng ayos to help recreate the self-image.
Tama.
Ngayon, inakyat natin sa isa pang level para hindi sila habang buhay uh, nakalimos, nilagyan natin ng aral.
Yun.
Kaya kain, aral, ligo ng ayos. We have what we call an alternative learning system sa ating Kalinga Center.
Mm.
Last year, nakapagpag-graduate tayo ng walo, anim na homeless, isang balo na biktima ng E J K, forty-eight years old, nagtapos ang elementarya.
Oh, grabe.
<laughs> Di ba?
Nothing is impossible, Father.
Precisely.
Yes.
Uh, twenty-nine years old, nagtapos ng high school. Isang orphan na nawalan ng ama at ina dahil sa pagpatay ng kontra o gera kontra sa droga.
Mm. Mm.
So, tuloy-tuloy po ang Kalinga Center sa pag-abot sa mga homeless at uh, patuloy din ang kain at ligo. Ganon din ang mga pagkalinga po sa mga biktima ng naiwang extrajudicial killing nung panahon ng Duterte administration. Activities ay we welcome mm. any volunteers, families, schools, organizations, institutions to come and visit uh, the center. Ito po ay nasa Catholic Trade Building mm. sa Tayuman Street, Santa Cruz, Manila. Doon ay pwede sila mag-obserba, come and see. Uh, we have regular needs of rice. Tinanong ko kahapon, ano na ang konsumo natin? Kasi kapag Desyembre, dumadagsa din.
Mm, mm, mm. <laughs> Yes, oo.
<laughs> Ano? Dumad- At ang pinakamahalaga nito, tao po sila.
Yes, Father.
Tao sila. Hindi sila display, hindi sila caricature, hindi sila statistics.
Mm. Mm.
Ganon din po sa mga biktima ng tinokhang.
Ayan.
Ang tumatayo po na bilang breadwinners ngayon ay yung mga nanay, yung mga ate.
Mm.
Kasi ang pinatay nga po, kahit hindi naman adik, kahit hindi naman gumagamit, ay mga breadwinners.
Ayun, opo.